So yan, magandang araw na muli mga ka-update. At ngayon po, mag-update naman tayo sa mainit na usapin patungkol sa pagbibinta ng 20 pesos na bigas ng ating administrasyon. Welcome to Romae's Update Channel! Ngayon po sa video natin ay pakinggan natin yung mga naging pahayag ni dating Senador Tito Sotto at ni Mayor Binay na kung saan ay tumatakbo rin bilang senador. So pakikinggan natin yung kanilang mga sinabi at ito nga ay ating hihimayin, at kayo rin po mga ka-update ay malayang mag-comment kung ano yung pangunawa ninyo, may katotohanan ba yung kanilang sinasabi o kaya ay hindi makatotohanan. Kaya unahin natin pakinggan si dating Senador Tito Sotto.
Ang bayan din nakakain eh. Nung pera na yun eh. O na magiging ika nga bigas eh. Or whatever commodities na pupunta sa taong bayan eh. Kesa nga makukurap lang eh. Kanino lang gusto mapunta? Sa bulsa ng mga kurap. Bigyan na natin sa subsidy sa mga kababayan natin para hindi magutom. At maging mura ang bilihin.
So yan nga po mga ka-update, no, yung katotohanan. Kasi kapag ayuda, sinasabi na may pinipili, no? Kapag ayuda ay may pinipili lang yung binibigyan, pero itong bigas na para sa lahat ito eh, no? Walang sino man na pipiliin dito para makapagbili ng murang bigas sa halagang 20 pesos. Nung una, sinasabi ng ating Vice President, nakakalungkot, siya pa yung unang-una talagang nagbigay ng negatibong reaksyon patungkol sa isasagawang ito ng ating pamahalaan. Sobrang nakakalungkot dahil unang-una sana siyang matuwa kahit sabihin na may galit siya sa gobyerno, pero kung ang concern niya ay taong bayan, siya ang unang-unang matutuwa dahil makakapagbili ng murang bigas. Ang mamamayan yung makikinabang dito mga ka-update. Yung subsidy na ibibigay ng government, bumabalik sa taong bayan. May mga reaksyon na magsasabi na yung pera ng taong bayan ninanakaw. Ayan, malinaw, no, na yung layunin ng Pangulo ay talagang para mapagaan yung buhay ng mahihirap. Take note, mahihirap po. Walang mayaman na bibili niyan. Mga mamamayan yung makikinabang. Bakit pa bibigyan ng issue? So ngayon, pakinggan naman natin si Mayor Binay.
Siguro yung sinabi lang ho ni Mea na suspicious yung timing. Sasabihin mo ba sa mga tao, after the election na lang ah, doon ko lang ibibigay yung ano, yung murang bigas kasi sasabihin na namumulitika ako. Hindi naman ho ganun ang trabaho ng gobyerno eh.
Kung maibibigay mo na ngayon, ibigay mo na. Hindi mo pwede sabihin na, oh, mag-aantay ako ng magandang timing. Okay po ako sa Visayas. Kung sasabihin po na pampolitika, eh di dapat ho binigay ang bigas na mura sa Mindanao. Kung yun naman pala talaga ang intent namin eh. Pero as far as I am concerned, ako personally, kami ni Tito Sen, in terms of the survey, okay po ako sa Visayas.
So yan po, tama naman, no? Kasi kung yung layunin ay pamumulitika, sana doon na sa area na mahinang mahina sa survey yung mga kandidato ng alyansa. Pero dinala sa Visayas. Para bang sinasabi dito na <laughs> yung mga tao sa Visayas ay walang paninindigan, walang isang salita na kayang bumaliktad sa ganong klase lang, mababaw na dahilan. Bagay yung paninindigan ay mabibili dahil sa 20 pesos. So parang ganon yung pinapalabas na yung mga tao sa Visayas ay masyadong mababa yung kanilang pagkatao. Mabibili sa ganon, babaliktad. Pero ako po hindi ako maniniwala sa ganong ano mga ka-update eh. Na yung isang tao na magsasabi na siya ay kay ganito, mahirap nang bumaliktad yan. Maring sige, igagrab yung opportunity kasi opportunity at pira naman din nga yan ng taong bayan at sinasabi pa rin yung timing. Pag sinabi lang ng Pangulo, o sige, pagkatapos ng eleksyon, eh, magpapabili na tayo ng 20 pesos na bigas. Ano naman yung gagawing isyo? Ay, pangako na naman yan. Kasi dati nang pangako yan. Pero anong nangyari? Wala. So mas lalo yan kapag natapos yung eleksyon, manalo yung alyansa, wala na naman yan. So gano'n na naman yung issue. Di ba? Kung atin talagang titignan, no, yung ginagawa ng mga anti-BBM, lalo na yung pasimuno talaga, wala nang magiging maganda sa pag-iisip para lang sa baga politika, no, na dahilan. Okay? So comment po kayo mga ka-update tungkol sa ating ginawang vlog na to. Sa mga hindi nakagusto, pasensya po. Pero ako naniwala na yan po yung katotohanan. Okay? So sa mga nakagusto naman ng ating video, muli po, paki-like na lang yung ating video, paki-share na rin po at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. Maraming salamat pong muli sa panood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.